Sumalpok biglang isang kotse sa van na nasa gasolinahan sa Bayombong, Nueva Vizcaya. Sa Baguio naman, nasapul sa video ang pagtakas ng isang food delivery rider matapos mabangga ang isang babaeng tumatawid. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Sa kuha ng CCTV sa Barangay Lower General Luna, Baguio City, kahapon, makikitang bumaba ang babaeng ito sa jeep at patawid sana nang bigla siyang nabangga ng isang food delivery rider. Sa lakas nito, muntik mapaupo ang babae. Tumilapon naman sa kalsada ang hawak niyang cellphone habang pinupulot ng biktima ang nahulog na gamit. Kinakausap pa nito ang delivery rider. Pero maya-maya lang, biglang sumibat ang rider. Hindi raw nagreklamo ang biktima, pero naaktuhan ng isang pulis ang aksidente, kaya niradyo niya ito sa kalapit na checkpoint. Naharang naman ang rider, pero itinanggi niya sa mga nakaduty sa checkpoint na siya ang nakadisgrasya sa tumatawid na babae, kaya agad din siyang pinakawalan. Pero kalaunan, nakumpirma ng Baguio City Police na nagsinungaling ang rider, lalo't na-verify ang kuha sa CCTV. Inaalam na ang pagkakakilanlan ng rider. Sa Bayombong, Nueva Vizcaya naman, nasapul din sa CCTV ang pagsalpok ng isang kotse sa isang van sa gasolinahan. Sa lakas ng impact, napaupo ang driver ng van na nagpapagasolina. Agad naman lumabas sa van ang mga sakay nito, kabilang ang babaeng may bitbit na sanggol. Ayon sa mga otoridad, iniwasan ng kotse ang isang truck, kaya dumire-diretso sa van. Lasing din daw ang driver ng kotse na si Michael Mercado. Apat ang nasaktan sa aksidente, kabilang ang parehong driver at dalawang pasahero ng van. Agad namang itinakbo sa ospital ang mga biktima. Nasampahan na rin ang kasong reckless imprudence with multiple physical injuries and damage to property si Mercado. Patay naman ang isang lalaki sa bayan ng Aritao nang masalpok ng isang truck. Ayon sa mga otoridad, tumawid sa kalsada ang biktima nang mahagip ng sasakyan. Sinubukan pa siyang iwasan ng driver, kaya bumaligtad ang truck. Agad dinala sa ospital ang biktima, pero agad ding binawian ng buhay. Hawak na ng Aritao Police ang truck driver. Inihahanda na rin ang kasong reckless imprudence resulting to homicide. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.